Hello, lalabs! Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, na-invite ka na po ba sa stream ads? Opo, kung ikaw ay na-invite, alam mo po, kailangan maingat na tayo ngayon. Kasi po, ngayon po, ay napakarami pong bawal ngayon. Pag ikaw ay na-invite na, syempre, kailangan todo ingat ka na. Yan po ay nangyari po sa akin na noon, nung na-invite po ako, eh, merong nangyari sa akin na dahil sa kagustuhan kong masuportahan din ang aking mga kapwa content creator, ay nagkaroon po ako ng profile, um, ano ba itawag doon? Yung will appear when online, yon pala mga lalabs. Yun ay lumabas sa akin dahil sa kagustuhan kong masuportahan din yung aking mga kapwa content creator. Kaya mga lalabs, kaya pag kayo ay na-invite na dyan, mag-ingat na po tayo at wag po tayong uh, todo-todo comment sa mga ating mga kapwa content creator kasi pwede po tayong ma-spam dyan at mabag or pwede tayong magkaroon ng restrict mga lalabs. Kaya kailangan mag-ingat na po tayo at yung paulit-ulit po na pagko-comment natin at saka yung paulit-ulit na paglagay ng sticker. Ako po kasi naranasan ko yan. Uh, nangyari po sa akin yan, yung bigla sa akin may lumitaw na nung una hindi ako makakomment, ayaw mag-post. Tapos merong naka uh, parang tandang pananong na ganon mga lalabs. Tapos sumunod nakalagay ay will appear when online. Lumitaw po sa akin yan. <clears throat> Nagtataka ako bakit hindi ako makakomment mga lalabs, hindi ako makapag-post. Yun pala ay na-restrict na po ako ni Daddy Mets mga lalabs. Yun po ay makikita po ninyo. Siyempre, ano mo problema kaya, hindi mo alam kung saan mo hahanapin, hindi mo alam kung kailan ka makaka-comment mga lalabs. Yun po ay isang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng will appear when online at hindi ako makakomment na nangyayari na maaaring uh, yun po ay invisible restriction. Yun po ay tinatawag na invisible restriction na hindi biglang lumalabas sa post mo kung ilang araw, ilang, ilang oras ka na-restrict. Yan. Alam nyo po, yan po ay makikita nyo sa M-Basic. Ah, punta kayo sa Chrome. Punta kayo ng m basic dot facebook dot com. Ayan. Doon nyo po makikita kung ilang araw kayo na-restrict ni Daddy Mets. Ayan. At saka isa po, alam nyo, sinubukan ko din yan dahil sa lugar ko, medyo mabagal po siguro ang signal, mga lalabs. Napunta ako sa isang lugar na malakas ang signal. Doon po ako nag-try ulit at doon nga nakita ko kasi sabi ko nga, nakakapag-comment Na-try ko naman doon sa M-Basic, uh, m basic dot com, ayan. <clears throat> M-Basic at facebook dot com, ayan. Nakapag-comment ako, pero bakit doon sa ibang lugar, sabi kong ganon, doon siya lumitaw. Ilang beses ako nag-try na nakakapag-comment ako. Pero nangyari po, uh, nagpunta ako ng ibang lugar, aba ayun, nakita ko na ganon po ang, ang ano ko, naging problema, yung na-restrict pala ako na hindi ko alam, mga lalabs. Kaya yan po ay isang payo sa inyo na huwag kayong magko-comment ng sobra-sobra. At saka yung na-comment na, eh huwag niyong ginagaya at yung mga auto-comment, mga lalabs. Yan, al- alam nyo, nakikita ni Daddy Mets na nagkakaroon tayo ng uh, problema dahil dyan sa pag-over-over comment na yan. Kaya sa inyo, mapapayo ko, uh, yung auto-comment mas maigi type natin, mga lalabs, na nag-e-effort tayo, diba? Yung tayo ang nagta-type. Wag, wag nyo sanayan na sarili nyo sa mga auto-comment, mga lalabs. At sana nakatulong sa inyong lahat. At please follow for more and please share na rin para makatulong tayo sa iba, sa mga nakakaranas ng ganyang problema. Sinabi ko na kung saan nyo hahanapin ang section kung biglang lumabas sa inyo yung will appear uh, when online, kahit na naka-on online yung uh, sinagutan mo na comment. Ayan. Thank you much. Bye-bye mga lalabs. Follow for more and please share. Bye. Thank you.